Hello mga guys, good afternoon! For today's video, nandito tayo ngayon. Pasyalan natin ang malawak na dryer ng Anlo Family. Dito po matatagpuan sa municipality ng Antipas North, Cotabato. Pila ka kilo na?
two hundred ninety-five.
Oh my God, ang laki! Oh, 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 oh! Oh, ups, ups! At dito natin masasaksihan ang isang eighty years old na, na kaya pa niyang magbuhat ng ninety-five kilos na mais mga guys. Kayang-kaya niya hanggang sa taas. Tama na na, isa lang kasako. Hindi namin alam na kanina pa pala siya nagbubuhat mga guys. Sabi ng mga kasamahan niya, uh, nakarami na siya ng buhat. Sabi ko tama na kasi ninety, ninety-five kilos, sobrang bigat, baka hindi niya kakayanin. Eh! Ayan guys, eighty kilos ang binubuhat nila. Fight Baroy! Sobrang lakas nila mga guys. For your country, Philippines! For my <laughs> hagdan nila guys. Ito yung tinatawag na damyo.
New dam.
Dapat ma <laughs> dapat matibay ang yudam. Ayan, another one. Oh my God. Oops, oops. Ah, lakas. Fight, Baroy! Kailangan nila punuin yung isang truck, guys. Kailangan nila ng three hundred sacks na mais. <laughs> Punuin ninyo na? Di, tapos di na siya paadto.
Ah, Davao lang.
Wow, grabe. Davao lang. May kami balay-balay, oh.
twenty-nine eh. Durang kawan oy, hindi ginabot ni. Na. Pwede mahulog ba?
Sinubukan kong umakyat sa truck, tapos nung bumaba ako mga guys, hindi ko kayang bumaba na may tsinelas. Kaya ang ginawa ko, binitbit ko. Kaya ayan, baka mamaya mahulog ako, nakakalula pag nandun ka na sa taas.
Oh, nakababa na ako.
At habang busy sila sa kakakarga, busy din ako dito sa likod kasi ang dami-daming bunga ng aswete dito guys. Ayan. Pipitasin ko tong isa mamaya kasi dadalhin ko sa bahay. Libre lang yan dito guys, aswete.